Open, open. Sara.
Malakas.
Ganyan lang.
Wala na nga yung ano kanina, parang namamanhid kanina.
Manhid yung kamay mo. Nawala na.
Saka yung
Yung masasakit sa binti mo.
oh, dito, laging matigas dito eh.
Wala na. Eh, siyempre, saan ka pa pumunta?
Mj Hilot.
Kaya nga.
Saan po kayo galing?
Sa Pangasinan pa.
Pangalan niyo po?
Alex Calibuso.
Alex Aliboso.
Ah, Calibuso.
Ilang taon na po kayo?
63 na po.
63.
Ah.
Ano po masakit sa inyo?
Ang talagang masakit dito ko. Kasi naka ano noon na lumbar, saka L4, L5 daw yung may ano.
Sa MRI nakita.
Oo.
Sige po. Nakita sir.
Tapos nung ano naman, naaksidente naman ako sa truck, sumama na ako sa truck, bumaliktad yung truck, naka seatbelt ako. Yung pagbaliktad, walang ano, nung tinanggal ko yung seatbelt ko, bumulusok ako sa ano, lumagotok yung ano, parang gumano yata.
Yung ulo mo, yung sa leg mo.
Mm. Dito naman, lumagotok yung leg ko.
Leg mo, sige.
Kaya yun ang sumasakit ngayon. Dito, oh, sumasakit dito hanggang dito.
Sumasakit siya. Sige. Ilang taon na yung nararanasan mo?
Matagal na, taon na, mga 2 taon na siguro yan.
Masakit.
Mm, sumasakit.
Sumasakit. Pati yung dito mo, yung ulo mo.
Dito pag sumumpong ito, sumasakit pati yung ulo ko.
Sige.
Saka dito,
Basic lang yan, sir. Tanggalin mo nga yung... hindi, sunturon mo.
sintro lang.
Pero magsesession ka, ha? Hanggat hindi natin nakukuha, gusto ko nga isang beses lang makuha eh.
Naka, nakabukol dito.
Oo nga, oh.
Mm.
Bumaluktot yung spinal mo.
Oo, yun yung ano, yun yung lagi sumasakit dito. Hanggang dito sa, hanggang dito.
Bumaluktot, oh. Imbis na nandito, sa hukay, dito napunta.
Mm. Kaya yun yung ano, kaya siguro sumasakit hanggang paa.
Paa. Anong nararamdaman mo pag sumasakit sa paa?
Yung parang mula dito hanggang dito, parang masakit talaga na ano, yung nangangawit.
Nangangawit. Okay.
Mm. Manhid, parang namamanhid.
Sige. Tingin ka ng kaliwa. Kanan yan. Anong masakit?
Dito.
Pag tumitingin ka ng kaliwa, yan, masakit yan. Kabila, kanan. Anong masakit?
Dito naman banda.
Dito. Parang may humihila na ugat.
Oo.
Okay. Yuko ka. Tingnan ko.
Banda dito.
Tingala. Masakit.
Diyan sa likod.
Isa pa. Masakit yan.
Mm.
Okay. Relax mo lang.
I-relax mo lang, sir. Baba mo lang leg mo. Yan, okay. Relax, huwag mo itigas. I-relax mo. Yan.
Yun. Sarap.
Relax, relax. Huwag mo itigas. Baba mo lang yung leg mo.
Ang galing niyo.
Parang nagdilim yung paningin mo. Ganun yan eh. Yung impact lang.
Hanggang likod yung sakit niya, no?
Hanggang likod, yung sakit niya.
Dito.
Yan, sumasakit pa rin.
Parang nabawasan, no?
Okay, dito. Higa ka dito.
Paano? Biyaya.
Ah, para lalo mabawasan. Hubarin niyo yung mga medyas niya. Ilang taon ka na, sir?
63 pa.
63. Ayoko yung gupit mo, sir. Ha? Susunod mo ganito. <laughs> Joke lang. Pinapano lang kita. Oh, relax lang. Okay.
Relax lang po.
Sa ilong ka lang hihinga. Basta sarado mo yung bibig mo. Hinga malalim. Exhale. Dami tumunog? Okay. Sa akin yung paa. Tagilid ka sa
Sideways po.
Sideways. Relax. Relax mo yung balikat mo. Wow. Ayun yung hinahanap mo. Yung masakit yung balakang mo. Ayun na yun.
Kabila naman po.
Dito, sir. Tagilid ka.
Ang daming lagotok.
Opo. Relax lang, relax nyo lang po yung paa niyo, sir. Huwag niyo itirahin.
Sama mo lang, sir. Huwag mong ilaban.
Huwag niyo pong kontra.
Ayun.
Gusto lang po tayo dito, sir.
Upo po.
Hindi po. Hindi, ganyan lang po yung patuwid lang po. Kamay po.
Relax lang, huwag mong patigas yung likod mo, ha?
Relax lang po. Baba po yung
Higa, sir. Baba mo yung ulo mo.
Bawal sir.
Okay. Isa pa. Relax mo lang.
Baba po.
Balikat, relax. Relax. Lumagotok, narinig mo? Ayan. <laughs> Mapapanuto ka na. Oo, ganyan ka lang, sandali lang. Isa pa, meron pa isa.
Relax lang po. Balik po yung kamay, sir. Relax lang po yung katawan. Bigyan niyo lang po.
Baba mo yung ulo mo. Ayan na. Tanggal ang sakit ng ulo mo. Baba mo yung paa mo. Igano mo yung ulo mo. Masakit pa?
Meron pa parang may sumasabit pa dito.
Konti pa.
Konti.
Sige, magse-second session ka. Gusto ko kasi isang beses lang magaling ka na eh. Pag may sumasabit pa, hindi ko kasi pwedeng pwersahin ng pwersahin yung buto mo.
Oo.
Unti-unti lang. Pero, garantisado gagaling ka.
Relax lang.
Hindi masasayang ang punta mo sa akin.
Relax lang po.
Oo. Alam kong kaya niyo, marami kayong ano, napapagaling, no?
Opo.
Kaya nakikita ko sa ano, sa Facebook, lagi kong pinapanood.
Ibang lahi nga pumupunta na dito.
Mm. Kaya marami kong napapanood pero yun sa inyo yung ano parang oh, parang perfect na yung ano.
Kakaiba.
Sa totoo lang nasubukan ko yung ano, yung mechanic, ano yung
Oh, anong nangyari sa'yo?
yung biomechanic, wala.
Mm.
Ay, ito pala yung isa pa pag minsan parang lumalagotok dito ko eh.
Oh. Oh, dito ka, higa ka. Dito po kayo.
Mm.
Pare mo nga yung mattress ko. Hindi binalik ni Ivan eh. Pag mumunguya ka, lumalagotok.
Maski bumuka lang na ako. Yun, meron dito.
Oo. Lalahatin ko na. Same price lang din.
Parang na-release na yung ano, yung sakit ng ulo.
Same price po.
So, nawala na yung sakit ng ulo mo.
Mm.
Oo.
Parang unti-unting ano, na nare-release yung ano.
Naibsan na.
Sulit talaga yung ano, pagpunta dito maski medyo malayo, talagang ano, sulit.
Pangasinan kayo, sir, eh, no?
Oo.
Sulit yan, sir. Tsaka, hindi ka magsisisi, pumasok ka na nakasimangot, lalabas ka nakangiti.
Mm. Tagal ko nang gusto pumunta dito.
Gustong pumunta.
Mm.
Open mo yung bibig mo. Close. Open. Close. Hindi man tumutunog ah. Tumutunog ba? Open.
Yan, dito na pala.
Dito. Oo.
Mm. Yan.
Isa pa. Close.
Yan.
Open. O, yun nga. Open mo. Open, open. Sara. Mm.
Lakas.
Ganyan lang. Huwag mo munang kalaki yung... Upo ka na, sir. Okay na yan. Basta sarado mo muna yung bibig mo. Pagkakain ka, unti-unti lang.
Galing ni sir.
Ha? Yung ibig sabihin, huwag mong i-pwersahin muna yung panga mo.
Oo.
Ayan, wala nang tumutunog dyan. Tapos,
Wala na.
ngayon, pag alis mo dito, bumili ka na ng chewing gum. Mag-chewing gum ka muna. Para ma-exercise yung muscles mo dito ulit.
Exercise.
Pumasok siya. Ha? Pero yan, okay na yan. Wala na yung tumutunog dyan. Tapos, iwasan mo yung paghikab ng malaki.
Mm. Wala na nga yung ano kanina, parang
Manhid nung kamay mo.
namamanhid kanina.
Nawala na.
Saka yung
Yung masasakit sa binti mo.
oh, dito laging matigas dito eh.
Wala na. Eh, siyempre, saan ka ba pumunta?
Hindi. Kaya nga maski ano talagang gusto ko mapunta dito eh.
Opo. Basic, di ba? Sabi ko sa'yo. Mga isang session ka na lang, magaling ka na.
Sulit.